Mayong hapon mga idol, no, diya ta sa merkado ron mga idol. Ug ulan-ulan mga idol. Domingo ron mga idol. Ug walay pasahero, mingaw. Diyan akong amigo mga idol nga maayo kay musayaw ni. Si Jenny Abanto, taga-Tigib ni mga idol. Wa gyud ni samok mga idol, maayo kay ni musayaw. Wa gyud labad ning ulo ani. Pero karon mga idol, labad jud among ulo, <laughs> wa may abot. Domingo man gud mga idol. Domingo nya wa nay klase. Lunes ugma pero wa nay klase munang usa ka bulan jud mga idol ang amo ang pag-antos ani. Bahalag ginagmay ra mong abot. Basta kay naay abot permanente ra kada adlaw. Sagulan ra namo nagsayaw-sayaw para di mi maboring. <laughs> Di ay ako ang dancer. Katong gapa gapa shout out diha. Hulat-hulat ta sa mo mga idol ha, kay wala pa may time, wala pa may oras nga maghimog video nga ma-shout out mo tanan kay busy kay mi sa among pamasahero <laughs> kay sus pila ra gud tawo ni among abot niya. Pag interest gyud nami abot anang adlaw kay harong makapalit mi og pa- pangay- gatas, mga bugas panahanglanon ba sa balay.
Gatas.
Kanang pait kay ning pedicab driver mga idol, bisag init og ulan yun ani gaulan ron oh, pero di ami sa merkado nagulat-ulat mig pasahero. Yun ani among kinabuhi.
Problema kay makaw lang anoos.
Pero okay ra na mga idol, bahalag pobre ta, basta may ratag lawas. Dako na kay ng bonus gihatag sa Ginoo na to. Basta ang importante, di na ta manglupig sa atong isig ka tawo. Og mao ra na mga idol, salamat sa inyong paglantaw. Bye-bye.